Maayong buntag, 6:30 na sa buntag. Nagkaon na ang upat ka iring, one happy family eating together. Si Andy na lang wala pa nagkaon, wala pa nigawas si Andy sa ato. Lima akong iring alaga, lima. Pakanunan nako sila 2 to 3, 3 to 4 times a day na sila mukaon. 3 to 4 times a day. Pamahaw, paniudto, panihapon, sa merienda pod. Kaon po na sila merienda. Ang ulam nila paksiw, galunggong. Gidala ni Cesar Homeboy, among Christian born again friend. Si Cesar Homeboy. Salamat kay Brother Cesar. Kaon ang upat ka iring, oh. Si Cardo, si Leslie, si Carding, o si Lester. Human na si Carding kaon. Human na si Carding kaon. Okay. Ano ta karon? April 8 ta karon, April 8. April 8 ta karon, April 8. Alas 6:30 sa buntag, April 8. Alas 6:30 sa buntag. Kaon na mga iring. Ana si Lexter, magtiayon eh. Si Lexter o si Leslie. Daghan na na sila anak. Daghan na sila mga anak. Naa na pod na sila mga apo duha. Si Leslie, bag-o lang ni anak. Niaging semana lang nanganak si Leslie. Didto sa silingan nanganak si Leslie niaging semana. Bago lang nanganak si Leslie. Naa na poy mga anak si Leslie. Istoryahan sa akong misis, Leslie, ayaw ka panganak diri sa balay ha. Sa silingan siya nanganak. Naa na si Andy. Okay lang. Andy, come na Andy. Andy. Naa na si Andy sa atop. Andy, pakainin kita ngayon. Andy, halika na. Pakainin kita. Na si Cardo. Doon niya si Andy kay ilak sa gawas. Upat ka iring nagkaon na pakanon po nako si Andy sa gawas. Andy! Andy! Asa ka na? Si Leslie o si Cardo. Lester, ah, Lester. Andy, kain ka ngayon. Kaon na si Cardo, Carding, Leslie o Lexter. Sa kapamilya. Ingapay rin sa ato po, pakanon po nako. Andy! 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 Alas 6:30 sa buntag, kaon na ang upat ka iring. Managkaon mga iring. Kaon pa si Cardo o si Leslie.
Your mercy flows like a river wide.
Ano ta karon? Lunes, Lunes sa buntag ta karon. Abril 8, Abril 8 ta karon. Lunes sa buntag. Namahaw na ang upat ka iring. Ang isa ka iring Carding tuwa dito ni gawas na. Naa pa diri ang tulo ka iring namahaw. Unya na si Carding, gutumo na po na mga alas 10, alas 11, gutumo na na si Carding. Oh, naa na si Chokoy sa portahan. Naa na si Chokoy. Naa si Chokoy sa portahan.
No one else can touch my heart.
Tao na si Carding. Si Carding nasa gawas.
Search for all eternity long.
Pamahaw nila 6:30 a.m. in the morning.
Your mercy flows like a river wide. Healing comes from your
Praise the Lord, naay pamahaw ang mga iring. Praise the Lord, naay pamahaw ang mga iring.
Suffering children are safe in your arms.
Naay kanon pamahaw ang mga iring.
There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I can search for all eternity long and find there is none like you. I can search for all eternity long and find there is none like you.
Mango Radio, communicating the love of God.
Above all powers, above all kings, above all nature and all created Above all wisdom and all the ways of man, you were
Na si Oreo. Yung yung. Yung yung baby. Up yung up. Akyat, akyat. Akyat yung up. Up dito yung. Akyat ka. Akyat, akyat yung. Up yung up. Up ka. Bagong ligo ni si Oreo. Bagong ligo si Oreo. Niligo na nako akong aso gahapon. Niligo na ako gabi akong aso. Alas 6 minaligo ni Oreo. Limpyo na si Oreo. Niligo na ako si Oreo. Gabi alas 6. Yung yung. Limpyo. Oh, umot. Amoy sabon yung. Amoy sabon. Amoy sabon si Yong Yong. 5 years old na ni si Oreo. 5 years old na sa kuha.
Trampled on the ground, you took the fall of me above all.
Teka yung.
Above all powers, above all powers, above all kings.
Na si Panda. Ah, Panda. Ama ni Oreo. Yung, wag yung. Panda, wag. Pan, wag pan. Wag pan, Oreo. Panda, Oreo.
You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known. Above all the treasures of the earth, there's no way to measure what you're
Cardo, naa pa, Cardo. Cardo, naa pa diri. Kanuna ko ka, naa pa diri. Kanuni. Kanuni. Kana na, Cardo, naa pa. Naa pa, Cardo, wala na urot ni Leslie. Kanuni mo niyo. Kanuni. Kanuni, Cardo. Cardo, Cardo. May urot na, Cardo. Urot na, Cardo. Urot na ni Cardo, wala na urot na. Si Oreo, ah, si Oreo, si Panda. <laughs> Oreo Panda.
You took the fall and thought of me above, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above.
Oh, Andy, kain ka ngayon, bigyan kita. Andy, naa sa atop si Andy. Oh, Andy. Andy, gutom ka na. Nangayo na pagkaon si Andy. Andy, kanon nako si Andy karon. Andy! Andy! Oh, miyaw, gutom ka na. Bigyan kita ng pagkain ngayon. Hintay lang. Wait. Wait for me. Wait for me there for a while. Okay? Oh, mag-ina to. Mag-ina ni si ano ni, si Leslie ug si Cardo ni. Leslie ug si Cardo. Leslie ug Cardo. Leslie ug Cardo ni. Andy, wait, Andy. Oh, bigyan kita ngayon. Andy. Andy, gutom ka na? O, bigyan kita, sandali ha, saglit. Bigyan kita ngayon. Andy, gutom na. Halika, pasok ka dito, come. Pasok ka dito, come. Pasok ka. Andy. Oh, gutom ka na, bigyan kita ngayon. Pasok ka dito. Oh, pakainin kita ngayon. Gutom na si Andy. Gutom na si Andy. Oh, pakainin kita, bigyan kita ng ano, ng adobong manok. Bigyan kita ng adobong manok, may halong kanin na. Sandali, wala nang mata, wala nang ano, paksiw galunggong na, nakain na lahat. Ikaon na tanan ang paksiw galunggong. Tagaan nako kag adobo. Adobo manok. Naa pa'y adobo manok sa ref. Si Lexter mogawas. Mogawas si Lexter. Na si Oreo, Oreo. Yung, oh, Shin, Shin, si Panda, Panda.
Oreo, Yong Yong. Ayan, si Yong Yong pumasok na. <laughs> Pumasok na si Yong Yong. Ayan, si Yong Yong, si Panda, yung tatay. <laughs> Musunod yung tatay ni Yong Yong. Cardo kumakain. Sin, ano oras na punta, Sin? 8? Before 8? Before 7:30, ah. Ito, niligo ko yung si Oreo, sis. Si Oreo andyan. Niligo ko kagabi si Oreo, sis. Naligo siya 6 p.m. Naligo kami. Gupitan, pagupitan ko yung si Oreo sa ano, ganun katapusan. Magbigay ka mga katapusan, 500 sino. Pagupitan ko si Oreo ngayong katapusan. Dalhin ko sa barbershop, pet shop. Tingin-tingin ka na ng sapatos online din, bilang kita sin pang pera sina. Sin? Yan. Yan, ang mga container. Unti na lang talaga naiwan. Kuha ko ng kanin pati chicken adobo para ibigay kay Andy sa Atip sa labas. Lima yung container ko, lima. Limang container. Ito si Leslie. Ano, Shin? Shin? Hiningi ni Kuya Edwin yung Oakley nga sombrero ko kahapon. Sabi ko, Ed, sabi ko, gamit, akin na yan kasi punta ko ng Manila. Punta raw siya ng Manila ngayon. Hiningi niya. Binigay ko na lang yung Oakley ko.
Sino?
<laughs> Kuya Edwin, Ibe. Hiningi niya yung Oakley ko, binigay ko. Kahapon. 5 taon na rin yung sa akin. 5 years ago, 5 years ko na ginagamit. Oakley. Yan. Si Leslie. Leslie. Mingming, Leslie. Tingin muna. Leslie, come. Leslie, Mingming.
That will bless your
Okay, salamat kay sa pagtanaw. Okay, unya na po ko balik mag-video. Video ko balik unya. Pakanon pa nako si Andy sa atop. Panaugo na ako to kay pakanon na ako chicken adobo. Wala na ipaksiw, nahurot na. Chicken adobo na po ito pakaon ni Andy. Okay. Okay kayo. Okay kayo. Salamat kayo sa pagtanaw. Unya, pakanon na po nako mga iring unya mga 10 o'clock or 11 o'clock. 11 a.m. Gutomon na po ni sila. 3 to 4 times a day ko magpakaon sa ila. Usahay gani, 5 times a day ko usahay magpakaon. Kay sige gutom na mga iring. 3 to 5 times a day ko magpakaon sa mga iring. Kanon ilang kaon. Kanon ug sudan ilang kanon. Si Leslie ang inahan sa mga iring. Daghan na ni siya anak. Naa na siya mga apo. Bago lang siya nanganak niaging semana sa silingan. Wala siya diri nanganak. Gisultihan sa akong misis na Leslie, ayaw pagpanganak diri ha. Wala, tuo si Leslie. Kasabot na si Leslie. Kasabot na si Leslie basta storyahan. Sa silingan siya nanganak. Muadto siya dito patutuyo ng mga iring, mga gamay iring. Manbalik siya diri para mukaon. Mao na si Leslie Dalisoy. Okay. Salamat kayo sa pagtanaw. Maayong buntag sa tanan. Nahurot na ako mga vitamins para sa iring ug aso, nahurot na. Wala pa ko ni palit, mo palit pa ko balik multivitamins ug katong multivitamins o calcium. Palit ko balik multivitamins ug calcium, duha-duha ka botelya para naa na pud ni sila vitamins. Hopefully mga order ko next week siguro ko mo order para moabot petsa 20, petsa 20 mo abot, petsa 19 moabot 20. Okay kayo si Leslie. Leslie Dalisoy. Leslie Dalisoy, the cat, the Japanese Spitz cat. Leslie Dalisoy, Leslie. Inahan ni Cardo Carding si Leslie. Okay. Okay. Salamat kay sa pagtanaw. Oh, worship. It's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry. All about you. It's all about you, Jesus.
This is my desire
Okay.
to honor
Okay. Okay. Worship music karong buntag, worship ta sayo pa sa buntag, worship na ta. Worship song. Okay. Ano, okay. Leslie Dalisoy, a beautiful cat. Okay, si Leslie Dalisoy. Cat ka na si Leslie. Okay. Okay kaayo. Na si Panda, sulod na si Panda. Sulod na si Panda. Japanese Spitz. Hugaw na si Panda, mga ligo na ako ni ugma o sa Webes. Ugma o sa Webes. Kay bago pa lang naayo siguro, naayo naman siguro si Panda, wala na iyang injury. Wala nang injury ni Panda, naayo na. Panda, mistiso tisoy cat. Ah, cat pun Panda. Ligo na nako ni si Panda siguro ugma o sa Webes. Kung okay na siya. Na-injured ni si Panda kay nag-away ni Oreo. Nakipag-away ni Oreo, na-injured si Panda. Okay kaayo. Okay kaayo. Okay kaayo si Panda. Naa na diri si Panda. Okay kaayo. Abril 8 ta karon. Abril 8, Lunes sa buntag. Lunes. Schedule na to eclipse karong adlaw, 8, petsa 8 ta karon. Schedule na to karong ang eclipse pero wala pa man sa oras ang eclipse. Schedule karon Abril 8 ang eclipse pero wala pa man eclipse. Hayag man gihapon, hayag. Oh, I give you. Si ano ni si Leslie. Okay. Maayong buntag. Salamat kaayo sa pagtanaw. Till my next video. I will upload video later on again of the cats and the kitten, the cats and the dogs. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Salamat kay sa pagtanaw. Salamat sa pagtanaw. Salamat sa pagtanaw. Salamat sa pagtanaw. Salamat sa pagtanaw. Okay, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Okay, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
Where is Andy? Thank you, Lord, for your goodness, for mercy. Okay. Salamat kay Ginoo sa iyong kaayo. Okay, thank you very much for watching. Okay. Okay, maayong buntag, maayong buntag, maayong buntag.
We strive to communicate the love of God.
Salamat kay sa pagtanaw, maayong buntag sa tanan.
Mango Radio.
Okay, God bless us all. God bless us all. Maayong buntag. Okay. Okay kayo. Okay kayo, praise the Lord.
The glory of the risen Lord.
Si Panda, si Leslie. Okay kayo, okay kayo. Worship song sa buntag. Ang oras
The
10 minutes to 7 a.m. in the morning.
Forever he will be
10 minutes to 7 a.m. in the morning.
upon the throne.
Okay, praise the Lord, hallelujah.
I gladly bow the knee
<coughs> Praise the Lord, hallelujah.
and worship him alone.
Okay.
I
Worship music, worship song, worship ta sa buntag. Sayo pa sa buntag, mag ay na ta sa Ginoo, mag worship ta sa Ginoo. Praise the Lord, hallelujah. Si Leslie, nag-relax si Leslie. Okay, gwapa ni si Leslie, mistisa ni, mistisa tisay, Leslie Daliso. Okay kayo, praise the Lord, hallelujah.
Forever you will be.
Leslie, Mingming, Leslie, Leslie, Mingming. Okay kayo.
I gladly bow the knee.
Okay. Salamat kay sa pagtanaw, maayong buntag sa tanan. Okay, bye-bye. I love you, praise the Lord.